Uy, okay ka lang ba? Ano ba nangyayari sa'yo? Ano?
What are you two doing? Cheating?
Ma'am, hindi po kami nagkokopyahan. May problema ho ata siya eh.
Excuse me po ah, kasi nakalimutan daw po niya yung pangalan niya. Hindi niya maisulat.
Ay, huwag niyo nga ako lokohin.
Ma'am, seryoso po ako. Hindi ko talaga matandaan kung ano yung pangalan ko. Hindi ko nga po maintindihan kung bakit eh, pero inaalala ko po talaga kung ano yung pangalan ko.
Don't fool me, Iha. Siguro last night hindi mo ginawa yung assignment mo kaya lumulusot ka lang.
Elize, ano nangyari?
I'm glad you're here, Mr. Samonte.
Samonte! Di, naalala ko na yung pangalan ko. Naalala ko na. Ako si Elize Samonte.
Elize, ano ba nangyayari sa'yo, ha? Ha?
Yan ho ang problema. Kiniklaim ng anak niyo na nakalimutan niya yung pangalan niya kanina. So hindi ho namin alam kung kami ay kanyang niloloko.